Ayan po, muling nagbabalik. Isang mapagpalang araw at napakagandang araw ngayon. Ano, ngayong umaga ay kami ay pumunta rin sa gubat. Ano, at kami ay mamumuhag ng pukyutan. Bali, apat kami magkakasama. Ayun sila, nag-ano ng prepare na sila ng mga dahon na gagamitin para pampausok. Ano, kailangan pausukan para mapalipat natin yung mga bubuyog. Uh, palilipatin lang natin para mapuhag natin yung uh, pukyutan. Ayan. Ang pukyutan ay yan yan nag uh, sasaray, nagpupulot sa dulo ng kahoy. Hindi kagaya ng mga honey bee, yung mga maliliit, diyan lang sa mga butas, sa mga bato. Ano? Meron din time na nagpupulot siya, bihira lang sa kahoy din, pero bibihira yung kalimitan ay talagang sa mga butas yan. Mga butas, may mga bato o kaya butas ng kahoy, ganyan. Yung mga inaalagaan. Yun po yung mga honey bee, ano po. So ito yung aming pupuhagin na dito sa Uling. So dito, ayan oh, puro niyog naman dito, ayan. May mga ipil. Ayun oh. Yun yung pukyutan. Tingnan natin. Ating isum natin na konti para makita natin. Ayan. Ayan, makikita po nyo yung maitim na yan. Yan na po yun. Ayan oh. Mataas po yan. Ayan oh. Medyo mataas, aakitin yan mamaya. Oh. Yan sila, dito magpapausok. Ayan. Tingnan natin sa kabilang portion kung makita natin ang malapad. Ayan, tingnan. Yun, kita. Ay, takip lang na dahon. Ayan po. Medyo malapad ngayon. Ayan.
Ano ba? Pasok? May pasok na ba?
Taas oh. Yung puno ang haba.
Malaki ang paano kaya kuhain eh. Nasa taas eh.
Mm.
Yan, pinasukan na. Kakabot na ron. Ayun.
Dami dugdugit, na nakalma. Sariwa, kailangan sariwa. Magagalit yan.
Ayan na oh.
Dapat meron pala dyan. Pati
Oh.
Ayan o. Ito mga bulang manok. Kaya di makakitang ko.
Ano ko. Hindi na sumasablay ang ano. Tusok. So napakataas eh, kaya ganito. Pinapasukan mo na. Ayan. Ayan.
Tuloy lang ang dugdog. Kuha ng palaka. At tuloy lang. At ayos yan. Yan o, natayo.
Ayan. Sisimula na, akitin na. Ah, akitin na ang puno. Tali sa baywang yung lubid para dala-dala yung timba. Akyat.
Sariwa para ko
Ayan o. Lumipat na yung ano, mga bubuyog. Ayan. Napakataas. Ang haba na ng inakyat oh. Hmm? Taas pa. Nangangalahati pa lang.
Ito, madulas.
Kasi oh, hirap mag-akyat oh. Taas pa oh. Pala siya oh.
Okay, mali ito, maluwan-aluwan.
Hmm, yan.
Katawan.
Yan. Lapit na sanga. Kakabot na. Buwis buhay are. Para makakuha ng napakasarap na pulot. Ti mahal. Mataas ang presyo ng bintahan nito. Pulot ng pukyutan. Oh. Kaya lang ito hindi na ito binibinta. Ito ay kainin lamang. Ito ginagamit sa mga panabong ng manok. Pinapainom. Sa mga bata pang vitamins. Oh. Oh. Nasa may sanga na yon. Ang tagal din bago nakaabot sa may sanga. Yung pang ano eh. Saray ng pukyutan oh. Ano pa? Ay talagang napakahirap po kumuha ng pulot. Kaya rin mahal ho eh. Kung ibibinta ay napakamahal. Kita naman sa taas naman yan. Oh. Napakataas. Oh.
Pabalik.
Oh, tingnan yung punong yan.
Kita.
Hmm.
Hindi pa nakakapagdala ng buno. Ito isang yun ah.
Yan na. Yan ang saray, si bandang yun. Ah? Paano? Oh, tingnan nyo man ang pulot oh. Yung lapad oh. Ang, yung pinakapasong, yan ang maraming pulot. Ang problema natin, paano maabot yan? Ayan oh, pagkakalapad. Kita niyo yung bandang, sa may sanga, sa bandang ilalim ng sanga, may parang puti. Yung puting yan, yan ang pulot niya. Yung sa baba niyan, wala yan. Yung pula, yung mapula-pula, wala yan. Yung pinakapinatawag na pasong, yung puti na yon, yung nasa ibabaw. Kasi laban, yan nakadikit sa sanga. Yan yung pulot niyan. Kita niyo yung puti na yon. Yan, yan. Nalabas na yung puti. Ayun oh. Ayan. Yan natin yan. Yan oh, yung maputi na yun. Yun, yun. Na nakadikit sa sanga na yun. Ayun, ito yung lapad. Yan ang may pulot. Puno yan.
Kailangan yan yan.
Yung bandang ilalim, wala na yan.
Para masimpa.
Kalimitan yan ay mga uod na. Or mga may mga pakpak na. Mga bees nila. Ayan.
Yari tuloy. Usok, ay wala, ako tayo. Tapos na sana, dito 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 hirap.
Mabigat yan eh. Pag sumampay ka dyan eh, baka bumiyak eh.
Yan, kasangkan yan.
Yan na. Puputulin na. Kailangan putulin.
Baka ikay maipit ha. Huwag kang bibitaw.
At kailangan putulin at napakataas hindi makuha.
Yan, yan, yan.
Dandahan lang ha. Yan.
Ugain mo na lang, ugain mo.
Alam mo ita.
Yun na, yun na po. Yun na, umali na. Ayan na. Sumampay na. Ayan na. Ayan. Nako. Ah, na. Sasahurin na, sasahurin. E pagka lapar. Oh, ayan lapar ah. Dito tayo sa kabila.
Ay, baba, baba.
Oh, may ano eh. Naka.
Ang daming pulutan yan.
Ang sarap ng paksiw ng ano niyan. Oh, naipit eh. Ang pinaka kuan. Oh, ayan oh. Saray, naipit.
Ay, babagsak na. Baka sumampit.
Ayan, diba? Iyaw, binagsak na. Ayaw, nagapak na. Oh, ang lapar. Lapar ang saray ah. Ayan na. Pagkataas ah. Lagi na sa kalooban ng iyong kuan.
Wala pa yata ito isang buti.
Nadali na eh.
Wala pa yata isang buti.
Kaya mo na. Nakuha naman na eh.
Ayan oh. Dami ng uod niyan.
Matanda na pala yan.
Hmm, tanda.
Ang ganda oh. Paksiwin talaga.
Kuha saray, pag dito may. Wala nang wala tao dyan.
Nakuha na, nakuha na. Ay, baka malaglag ang iyong pinutol na yan ha. Mislide.
Pagkakahirap kumuha ng pulot ng ganda ng pukyutan ah. Tunay naman. Yo.
Mampet pa.
Mampit pa.
Yan ay nag pwede din siya ng tali. Taga pa tumabto. Ha? Taga. Sila ko tumabto. Kalagtak eh. Delikado yan.
Yan ang. Pausos na lamang. Oh.
Tagal na tagal pa rin hindi pupunta. Tagal nila yung nakahakot ng palapa niyo.
Ayaw. Yan oh, pulot oh. Tingnan nyo, oh. Ang dami oh.
Sambuti mo siguro yan.
Oh, ang kapal oh. Yan. Yung buhatin na mamaya. Bibigyan. Yan. Yan po, pulot oh. Ang dami oh. Kapal. Yan oh.
Mabuti na pala.
Kung galawin. Ayan oh.
Area. Nandun, puno.
Ayan.
Ito
Tikman oh. Oh, yan. Ayos. Ang tamis niyan. Yan na yung uod niyan. Paksibin nyo. Hmm.
Tulad kasi eh.
Nakakatas na yung pulot oh. Kita naman yung linaw oh. Oh. Diba?
Ito yung, ito yung ano.
Wala akong lechon.
Yan yung buyog niya.
Yan, yung pinakabubuyo ko. Yan.
Oh, nagagalit na siya oh. Nangingisip na oh. Oh, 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 oh.
Kung gusto niyo ang video na ito, like, subscribe, and click the ring.
Click the notification bell or uh, bell icon, po ba?
Yeah. Yeah. <laughs> Mm.
Two times para ma-notify po kayo sa mga susunod namin gagawin na videos.
Yes. Video.
Thank you!
Bye!
Bye-bye!